What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang umaga po. Yan. Yan. Hindi ko na inabot si tatay din eh. Nagtatanim daw po ng niyog sa ano, kabilang barangay po, Tamlong. Ay ano mga kainsan. Yan. Ari po ay hindi alam na nito ni tatay na regalo ko po sa kanya. Ari po ay nasa 1,500 po na puno ng talong. Yan. May kasama na rin po nga isang sakong fertilizer. Tapos ay meron na rin po nga 50 ipot. Chicken manure, yan. Haharbisin na lang niya ito. Yan. Dahil ano po ay ang inay at itay, ay sabi ko huwag nang magtrabaho at kami na lang ang magkakapatid. Ay ayaw naman tumigil. Ay sabi ko siya, ikaw ay ayaw mong tumigil ay di are. Are ang iyo at iyong palaguin na laang. Sabi ko sa susunod, magtanim ka ng malawak-lawak. Dublihin mo. Gawin mong mga kahit 2,000, 2,500. Ay di ikaw ay may hanap buhay. Yan, dagdag hanap buhay po kina nanay at tatay. Yan. Sa sinakambal po sa susunod natin na bibigyan po ng ayan. Sabi ko nga sa inyo mga kainsan, kaya aking binibigyan isa-isa ay ano, para mapalago nila. Para paano pag bigla akong nawala mga kainsan ay di ano, kumbaga alam na din nila. Ah, mga kainsan. Susunod naman ay si Utol Ace naman, nag-uutay-utay na rin sa kanya, sili. Sabi ko sa susunod doblehin mo na. Kumbaga kaya kaunti laang po, testing laang. Hanggang sa lumawak-lumawak. Oh, yan. Ito po, hanggang dito po ito sa kabila. Meron pa dun sa kabila. Ari po. Oh. Ito atay nasa ano po. Yan. Itong areang ito, kay tatay na po ito lahat. Hanggang doon sa kabila. Ari, mga kainsan. Ay kainsan, ba't hindi mo pa isama sa iyo? Ah, ay mas maganda po ay may sarili mga kainsan. Para alam nila yung ano, kung papaano i-manage, kung papaano palaguin. Yan. Sabi nga nila, pag binigyan ka ng isang butil na bigas, sa susunod na taon, gawin mo tatlo, tatlo, dalawa. Ganun yun mga kainsan. Ito, yan, ari mga kainsan. Ito po ay gubat pa. Ito, yan. Malawak pa rin po ito. Yan, sabi ko sa susunod, pag magtatanim siya ng talong, kahit 3,000.
Are, papatabasin laang po. Ito. Tatabasin laang po ito. Gubatan po ito ay. Ngayon, oh. Kay tatay na po itong project yan. Alam mo mga kainsan, ang nakakatuwa naman sa mga kapatid ko at saka sa magulang ko. Maano sila, panalo mga kainsan. Pag binigyan mo siya ng sinakambal ng isang ano, pinapalago din nila. Yan. Ito po, yan. Ito, yan. Kasama pa po ito ay gubatan. Kagaya sa pagiging isang OFW mga kainsan, kung ayaw mong humingi sa iyo buwan-buwan yung mga kapatid mo, pamilya mo, bigyan mo ng trabaho sa Pilipinas para matuto. Dahil pag yan ay binigyan mo ng pera buwan-buwan, tatama rin na yan, aasa sa iyo. Yun yung aking pananaw, mga sinabi ko na ata ito sa inyo. Yun yung pananaw ko mga kainsan. Halimbawa, nung ako OFW, hindi ako nagbibigay ng ano, ng tatrabahuhin. Dahil pag binigyan mo ng pera, ikaw na rin yung yung nagturo kung paano maging tamad yung kapatid mo o ano. Yun yung mga kainsan, yun yung reality. Halimbawa, ay huwag ka na magtrabaho at ako na may nasa abroad. Ay padadalhan na kita ng ganito monthly. Tatama rin na yun dahil may aasahan. Kumbaga, bigyan mo siya ng buto na pananim para siya magsikap. Yun. Yun lang mga kainsan. <laughs> Napakalalim ng hugot ay ano. Yun kasi yung realidad. Mahilig kasi ako magbasa mga kainsan. Kahit ako'y mahina ang kukuti. Advance ako mga kainsan ba? Kumbaga hindi naman sa matalino. Kumbaga alam ko yung realidad na nangyayari eh. Magiging tamad kasi yan. Hindi naman lahat gayon. Meron namang masisipag din pag binigyan mo. Pero yun yung realidad mga kainsan. Puro hugot ay ano. Sabi nga ay yun lang mga kainsan. At tayo naman po ay papunta dun sa ibaba. Mag-uula lang po ako kay Ivana. Tapos ay magbibigay din tayo ng pataba sa talong.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Ah, mga kainsan.
Is this
Ano po tayo ng ano, chicken manure, tinuno na chicken manure, kaunti lang po. At saka po tiksikon na abono po. Uti-uti lang po ang paglalagay, huwag niyong bibiglain. Baka po mautas ang talong ninyo. Eh di ganari po araw-araw. Yeah. Pa extra extra. Sa susunod naman mga kainsan, yun naman pong dalawang kambal ang reregaluhan natin ng ano, talong, talungan. Si nanay at tatay muna. Kaya po naman na niregaluhan ko, pati sinakambal po, para po ano, sabi ko nga sa inyo mga kainsan, para matuto kami lahat. Ako lahat. Para tumayo po sa sariling paa mga kainsan. Mahirap mga kainsan ay, halimbawa ay ako'y nawala. Oh. Kaya dapat alam ang bawat ano, galaw. Yan, pinag-aaral ko nga po si Bombay mag ano, sabi ko mag-agriculture po siya. Ay ayaw naman, sabi ko ay sayang, chance na ninyo ay. Kung maaari nga mga kainsan eh, gusto ko pa rin pong mag-aral. Pero hindi pa sa ngayon. Siguro bagay successful na po lahat yung ating mga ginagawang project. Hindi pa huli lahat mga kainsan.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at Pagtutulungan, tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Lahat ng bagay ay mayroong hangganan, hanggat ika'y buhay ay may paraan. Lahat ng problema ay may katapusan. Huwag kang susuko mangarap, kaibigan.
Kainsan, mag-aaral ka pa, yan ang ano na. Yan ang tanda mo na. <laughs> Ay hindi mga kainsan. Aba, eh, hindi pa, it's not too late. Ano ba? Hindi pa huli ang lahat mga kainsan. Aba, ay mga kainsan, ay kahit tayo may tahid na ay gusto ko pa rin. Alam mo dito yung nasa bansang Pilipinas tayo mga kainsan, real talk ito. Dito ay mababa ang tingin sa iyo kung wala kang pinag-aralan. Yun ang reality mga kainsan. Kahit maging successful ka, iba pa rin yung tingin sa iyo. Sabi nga nila, nasa bansang Pilipinas ka ay. Hindi naman ano lahat, pero yun yung batayan eh. Sabi niya, success ka nga pero hindi ka naman nakatapos. Pero maraming successful na hindi nakatapos. Pero yun lagi yung pinagtatalunan sa social media eh. Ano yung mas maganda? Yung nakatapos ka pero hindi ka naman successful, o successful ka pero hindi ka naman nakatapos. Para sa akin, iba pa rin yung nakatapos ka pa sa pag-aaral. Pwede mong pagsabayin eh. Nakatapos ka pag-aaral, tapos successful ka sa buhay. Yun lang mga kaisan. Kaya sa mga kabataan na binibigyan chance na mag-aral ng inyong mga magulang, wag ninyong ano yan, wag ninyong ang tawag nito. Yung iba, maraming kabataan na ganun eh, pero hindi naman lahat. Pinag-aaralan ng mga magulang. Marami akong kilala pero hindi ko na babanggitin. Pero hindi sila nag-aaral ng mabuti. Swerte, swerte nga ngayon ng mga kabataan mga kainsan. Dahil isusubo na lahat. Makakapag-aral laang. Aba ay talagang swerte na pag pinag-aaral kayo ng mga magulang ninyo. Kaya yan, sa mga kabataang nanonood ngayon, mag-aral kayong mabuti. Yun lamang. Nadali po hanggang tanghali. Yeah.
Haharvest uli bukas. Ah. Maganda mga kainsan. Mga 2 buwang harvest yan mga kainsan. Bawi na agad ang puhunan. Yun ang kagandahan. Tapos yung the rest, pinakang tubo mo na po. Kaya lang, kung gusto po ninyo magtanim ng talong, ang maganda mas malawak pa. Yan. Sa susunod naman, ito. Yan, ito. Tara, target natin mga kainsan, 10,000 ano po? 10,000 na talungan. Pero yung puhunan naman natin mga kainsan, doon din manggagaling. Kumbaga, paikot lang siya mga kainsan hanggang sa lumawak, hanggang sa makapagtanim ka na uli ng iba. Pagkatapos naman po nitong talong na ito, after 7 months to 8 months, ang ipapalit ko po diyan, kamatis naman po. Yan. Ang kagandahan nga lang, sabi ko nga sa inyo sa talong mga kainsan, kasama ka sa pagmahal ng presyo, kasama ka sa mura. Yan, paikot lang mga kainsan. Paikot, paikot din lang po. Yan mga kainsan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Ingat po.